Isang ina sa San Andres, Catanduanes ang tinulungang manganak ng mga pulis sa gitna ng bagyong Pepito. Siya si Chona Timola, isang 30 taong gulang na ina. Dahil kabuwanan na sa pagbubuntis, nakituloy muna sila sa bahay ng kanyang tiyuhin. Binabaha kasi ang bahay ng kanyang magulang kung saan sila nakikitira ng kanyang asawa at dalawang anak.
Naramdaman ko na po kasi yun nung 5 a.m. po. Tapos sabi ko po sa asawa ko, para po akong manganganak. Naghahanap po ako ng may load kasi po mapaano po ng ambulansya. Kasi po hindi ko na po talaga kaya. Lalabas na po talaga. Sabi po ng tiyahin ko, wag na daw po tumuloy, doon na lang daw po sa kanilang bahay. Yung baby baka malaglag daw po.
Nanawagan ng tulong ang pinsan ni Chona. Sakto namang may nag-iikot na police mobile para mag-inspeksyon ng mga daan.
Medyo malakas pa nga po ang hangin at ulan. May pumara po sa amin na residente kung pwede daw po na matulungan na maidala sa ospital ang kanyang pinsan dahil manganganak na daw po ito. Kaso hindi makapasok ang aming sasakyan dahil maliit lang yung daanan tsaka medyo may baha pa. Tumakbo na po ako agad ng mabilis. Medyo may kalayuan pa nga po pala. Yung nagdala na lang po ay adrenaline rush. Yung takbo na lang po ako ng takbo hanggang makapunta na po ako sa bahay.
Registered nurse at midwife din kasi si Officer Cariel Tabirara, kaya agad niyang naalalayan si Chona. Nang dumating ang mga pulis, nakalabas na ang ulo ng baby, kaya hindi na rin nagtagal ang panganganak ng ina.
Habang po nagpapaanak ako, yung hepe ko naman po, sila naman po ang tumawag ng rescue. Sakto naman pong dumating ang ambulansya, kaya nadala na po namin agad sila sa ospital. Binisita po namin ulit sila sa ospital upang masiguro na nasa maayos na silang kalagayan at naghatid din po kami ng konting tulong. Hindi na po namin ulit nabisita ang mag-ina sa bahay dahil naging busy po kami sa mga relief operations dahil po sa Bagyong Pepito. Pero nung time po na binisita po namin ay okay naman na po sila.
Malaki ang pasasalamat ni Chona dahil ligtas na ipinanganak ang kanyang baby boy na si Mark Cyrus. Pepito pa nga ang ipinalayaw sa kanya ng mga pulis na rescuers. Maayos din naman ang kalusugan ng ina, ngunit marami silang pagsubok na kinakaharap matapos ang kalamidad. Bukod kasi sa nasalanta ang bahay nila, kapos pa sila sa mga gastusin. Wala rin silang kontador ng kuryente dahil hindi raw nila kayang magpakabit, kaya mainit at madilim sa kanilang bahay lalo na tuwing gabi. Sa ngayon, pa-extra-extra lang sa pagiging driver ang asawa ni Chona, habang nagtitinda naman ng gulay ang kanyang nanay.
Walang-wala po talaga kami ngayon. Nung nakaraang bagyo, ganun din po kasi talagang wala po. Tatlo po ang anak ko. Yung isa po nag-aaral, yung isa po medyo baby pa po kasi ito. Wala po kaming panggastos sa pagkain po, diaper, gatas, yun po.
Nananawagan ng tulong pinansyal ang kanyang pamilya upang mabili ang mga pangangailangan ni Baby Pepito. Para sa mga nais tumulong, maaaring magpadala kay Chona gamit ang detalyeng nasa screen.